Shoutout pala sa aming family sa San Ramon Masbate sa Planes Family. Especially kay Ante Big Big. Tapos kay Uncle Wilson, kara Nanay Elvisa, tapos kara Tatay Kuloy. Shoutout kay Jeric Mondihar from San Ramon Masbate. Sanu niya ato siya sa San Ramon pero parang yan na ato ato siya sa Cebu. So Jeric Mondihar bro, salamat sa support pinapagdiriwang nato niya after graduation party sa Naritayos family upat sira na magpurugto sa anak ni Tito Kaloy nga niyang tibig shout out ko liwat, si Jan Clarence Shago, classmate ko siya yan na na college Ngaan. thank you for the support <laughs> Sir Jerry Kahandab Sir Salamat sa support from Amway Thank you, sir. Kaya pangarap na camper van. But... Camper van, Lord! Sana naman! Si Alex. pa natin di pa natin na, na kuma, ang paglaon na ginahatag sa ato ni Lord is sulit. Di ba? May joy na May joy na. Hi guys!

Guys, ada DIY ni mga mga <laughs> DIY, DIY ngah pizza. Made sa pandesal. <laughs> May banyak special guest kita. Oh, right. yeah. special guest. Hi guys. Take <laughs> um, a the Another getaway family and the tropa peeps so as usual mga hilig natin ngayon is nature nature trip ari kita sa favorite na doon spot favorite spot ari kita sa kwan dangkalan guys and masulong na na ginakad to kasi maganda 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 lugar simple la di man kita masyado choosy sa mga bagay-bagay maganda niya, ni bye uh, bye ngayon ang dagat niya, kalmado, ngayon safe sa mga bata. Ito ng mga family natin, mga kabataan, nagparigo na. Tapos, ayan nato niya na, tara, chesty, Ayan nato niya na, main, main event. Pinagdiriwang nato niya na, after, pinagdiriwang nato niya na, after graduation party. San Arikayos family upat sira na magburog to sa anak ni Tito Kaloy nga niyan tibing una si Chasty adi si Chasty Chasty congrats thank you si Chasty Arikayos panduha si Alexis, Alexis. si Chasty nag-graduate na sa college si Alexis man Arikayos si Clint nag-graduate naman siya sa grade 12 ngayon si Yancy si Arikayos graduate na liwat siya sa Grade 12. grade 12. so 12. So, makakalate siya sira. Puhon, kaluyan sa ginoo. si Alexa man, graduate na liwat sa grade 6. So, ma-high school na liwat si Rose Alexa Arikayos. Kaya, 4 in 1 ang nag-graduate. So, congrats sa inyong lahat. Dagat lang, malapit lang sa dagat. Tapos, simuhan mo siya na camping site. Okay, para pwede dayuhan sa mga pwede mag-overnight and mga mahilig mag-travel. Di ba? mag oh. diba? mag put up ka sa tent. Tent. Goods na. Tapos, mag-overnight ka together with the friends. Tapos, an emo view. Napakaganda. Aha. Uh -huh. nga mag... Moto camping. Amin ang mga... Mga uso niya na guys. Moto camping with the nature. Silent vlog. Especially budget friendly. <laughs> Tapos... Wala. Kahapon, After di ba naglakaw kami? Uh. Uh, -huh. ah, Natawa ko bigla kay bumigla sa akong isipan nan ko no. Tong ani ang atong pangarap na camper van. Ah! <laughs> <laughs> camper van Lord, sana naman. <laughs> amen, amen. So we're just praying that guys na makuha na nato, na natong pangarap na camper van. <laughs> Tapos, wala ang, sa ang saya, ang sarap sa pakiramdam kahit wala pa hindi pa di pa natin na, na view di pa natin ako pero I'm ang, ang paglaon na ginahatag sa ato ni Lord is sulid di ba the, may joy na support. heart may joy na na <laughs> ah! <laughs> wala nakaka nakakatuwa lang so we're just praying Lord the right time padayon na kita padayon na kita sa pag-ampo ng padayon kita sa pag uh, sa pag-action together with the of peeps together with the Lord I'm so excited, guys, sa gagawin ni Lord sa buhay natin. Kasama ang family, guys. Diri lang kami ang mag-enjoy, kundiri kaupo ng family, ano? Kaupo ng family mag-adventure, mag-nature trip, maranasan ng mga bagay na habang kaupo pa sinda, habang adi pa sinda sa, sa nina sa mundo. Maranasan ninda ang diri nila naranasan dati. Tapos ikaw magiging way, diri lang family kung diri ano ito mga family sa iba pang sulok maging way of blessing ba? channel of blessing, channel of blessing. sa sugat sito na mga bagay amen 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 thank you lord and shout out pala sa gusto magpa shoutout shout out kan Jeric Mondihar from Sandramon, San Ramon Masbate sa nuna na ito siya San Ramon pero parang yan ato ato siya sa Cebu so Jeric Mondihar bro salamat sa support Si Jeric Mondihar, classmate ko ni San elementary ata magpinsan niya siya na ni Alvin shoutout Alvin Vin Mundihar so magpinsan niya siya tapos si Jeric katibay siya ni Magpun magsayaw napakalambot napakalambot na ng ng katawan <laughs> shoutout Jeric hanggang man yana, na ingat per Ngan salamat sa padayon na support God bless Hello guys, kisa shout out kaluwat si John Clarence, shago classmate ko siya. Yan na, na college. Ngan, thank you for the support. Yes. <laughs> thank you bro, shout out sa imo. Shout out pala sa amin family sa San Ramon Masbate sa Planes Family, especially kay Ante Big Big, tapos kay Uncle Wilson, karan nanay, Elvisa Tapos karatatay Kuloy Shoutout sa iyo tay Nay Kamusta po sa iyo Ingat po ka mo Permitida Shoutout Sa Kay Sir From Amwek Kay Sir Jerry Kahandabtan Sir Salamat sa support From Amwek Thank you Sir Shoutout kay Sir Jerry Guys! Legible na pala tayo sa si stars! Ah, thank you so much, guys! Legible na tayo sa si stars. Pwede na kayo, guys, kay, mag-send ng stars. Panggas lang! Sige na, please! <laughs> Adi si Brad. Kian. Nanan experience na natlaw. Ice cream. Ice cream? Oh. Kanina pa kami, nagpanalibot. Siguro tulo ka bisis, mapalit mag-abot. Ito, okay, nag-abot, tulo pa kami ka bisis, nagpanalibot. Hi guys! pa pa guys! Papa guys! O, ada, in uh, ingkod. Para mga mayor. Opo, paling na. Ayaw! O, oh, oh, di manan mayor ho. Oh. <laughs> <laughs> oh, Hello guys! Oh, adi kami anak sa Kuandang Kalan. Damo kami anak ngan <coughs> <coughs> konta, mag-enjoy kami. Conta. Para pa rin siya mag-enjoy. Guys, available na natin mga camping chair. Ado, sisay Mataba yun. Mabugat yun sisay Pero kaya. Ado man si Junjun. -jun. Mga 70 kilos. Si Clint. 14. Office. 14. Na ano yung kwan? Si Kabulan. Large. Ado man, large. XL. Medyo. Small. Small. <laughs> pero Adi, kaya. XXL. <laughs> Ade, wala may nagkas ya, no? <laughs> XXL. Guys, may Bini Mika kami ngadi di. Sige daw, 1, 2, 3, go. Salamin, salamin. Ade, man, si Ira. Si Bini Ira. Si Bini Ira ni, si Bini Ira. guys may porch, dear.

One, yeah, two, three. Two, three. <laughs> maligo tapos balik na sa spot kasi adi na kompleto na ang family kompleto na ang family Ta. Da, da, daming pamilya ngayon ah. Oh, so, yan, kaya. Dito i-open na 'tong ano. Dati,

Ali Melo at mother ng apat. Father. Busy si Kao. Daming pamilya guys! <laughs> Hello Ren! Ito na. Hey, na! Hello guys! Hello guys! Hello Ren! Tia! Hello Tia! Hello guys! <laughs> Okay. <laughs> uh, <laughs> I <I'll> see be <fine. laughs> Beanie and Ira. <laughs> <laughs> <Take of laughs> summer, summer, summer <laughs> smell the perfume in the air, loving how the To make, big tomatoes and cucumber. You can eat them all day. Find a tree. And sit sit right under. Watch, Watch the ladybugs. <laughs> take try and catch a four leaf clover. Everything is alright. Make it last as long as you can. Make the sunlight. Your

Tawang maamangyapon. Tawang maamangyapon. Kaupay daw saan eh? Diyos. Mama and wawa pa. Aaaaah! Ang mula ko Christian. Ano guys? Chastian, congrats. O oh guys. Tapos na kami kumain. Tapos na magpicture picture picture. Ano ba, naliligo, nalawat. Ano ba, nag uh, Kaon. Ano ba to? parigo Time check mga last dos na siguro yan. 2.30. 2.30 sa hapon. We're still at Dangkalan Beach. Pwede niyo ba nagapicture? Pwede ba niyo ba <laughs> Hello guys! Hello guys! Hey guys. <laughs> Hello guys! <laughs> nag ano ka man? With windows go. There